Ano ba ang gagawin nila para patunayan sa iyong sila nga ang tindera sa bakery? Ang gagawin nilang kilos ay, una, sabay-sabay to, no? Hindi. Isa-isa.
Isa-isa.
Para kay number one, may isang customer na nagbabalik ng tinapay dahil may amag daw ito.
Ay, may amag.
Si Ayon yung nagbabalik.
May amag.
Uy! Nirareklamo may amag.
Hindi amag, hamag.
Hamag pala.
Hamag.
Hamag to, hamag.
Oo. Oo. Para sa baby niya, si Baby Amag.
Ayan. Pasok yan. Baby amag.
<laughs>
Ama yun! Ate, dito ka na. Pumwesto ka na. Ayan.
Anong tawag sa amag na marami?
Ano?
Amag-anak.
Ah! Okay. So, merong customer, nagbabalik at galit kasi may amag daw yung binili niya. Action!
Ate, ano ba to? Anong nangyari yung tinapay na tinda mo, may amag?
Check ko lang, sir. Bago lang po ito, sir.
Hindi, may amag.
Bago.
Hindi, bago nga yung amag.
<laughs> Dapat kasi yung lumang amag.
Kakadating lang.
Oo, yung kumpare ko nalasahan niya kasi nagiinuman kami, yan ang pulutan namin. Nabibitin tuloy yung inuman namin.
Pero hindi po kami nagtitinda ng luma, sir.
Pulutan tinapay.
Puro bago po yung binibenta namin.
Oo, pulutan. Ano?
Puro bago po yung binibenta namin, sir.
Hindi, ba't yan may kulay green?
Sir, totoong kulay po niya yon.
Totoong kulay. Hindi ganyan yung kulay binili ko kanina eh.
Kulay green. Ay, nako, sinungaling ka pala. Dahil sinungaling ka, mag-joke ka sa kanya.
Oh, joke, joke.
Ate.
Ah, mag-joke nga siya. <laughs> Sige, mag-joke ka sa kanya.
Ano joke? Ate, alam mo yung ano, alam mo kung ano sinasabi ng susi sa tutubi.
Ano po?
Susi sa tutubi. Ano?
Wasabi.
Nag-joke ka talaga, ha?
Ate, palitan mo na lang yan para hindi na ako mag-iskandalo dito. Sisirain kita sa lahat ng bumibili. Ayun, ang daming nakapila, oh.
Nako, nako.
Anong sasabihin mo?
Huwag kayong bumili dito. Yung tinda niya, puro amag. Palitan mo na ate, habang wala yung may-ari.
O, ate.
Tayo lang naman nakakaalam.
Sir, itatawag ko po muna sa boss po namin. Kasi po pag ibabalik niyo po sa akin ito, ay ma-charge po sa akin yung bayad po nito.
Hindi, paano yung inuman namin? Wala kaming pulutan. Last money na yan. Wala talaga kami pera, ate. Gusto mo, palitan mo na lang ng chichirya.
Chichirya sabi.
Wala silang tinda chichirya.
Ano, ate? Dali na. Na ano kami, ate? Oh, nabibitin yung ano namin. Palitan mo na lang. Wait, sa atin lang. Hindi makakarating sa boss mo.
Bago po kasi ito, sir, sa amin. Bago pong luto.
Hindi talaga. May amag talaga, ate.
Iiyak na, oh. Iiyak.
So, bago ka lang. Sino dito yung tinderang may amag? <laughs> Kung bago ka, sino yung inaamag na tindera?
Ito yung may amag.
Anong problema dito? Ako'y may-ari na itong bakery na ito.
Ayan. Boss, yung ano, yung tindera mo, ayaw palitan yung tinda yung ano, Tinapay, may ano, may hamag.
At Ano meron? May hamag!
Oo.
Totoo ba yung sinasabi niya?
Natagpuan to dun sa tinapay.
Hamag ba yan?
Ang tindi ng amag ah.
Higad dyan eh.
Binuko
Ano problema dito?
Eh, sir, binabalik po niya yung tinapay po natin. Sabi po may amag.
Kausapin mo, kausapin mo.
Sir, titingnan ko muna. Totoo sinasabi may hamag ah.
Kausapin mo. Oo.
May hamag nga. Palitan mo na. Sa inyo na to. Umuwi ka na. Huwag ka na mag-skandalo rito.
Sabi na sa'yo eh. Oo.
Sige sir, kunin mo na po. Mag-inuman na po kayo.
Hindi, tikman ko muna. Baka ito ulit, baka may amag ha. Baka may amag ulit to.
Hindi po, bagong-bago na po yan.
Gusto mo lang kumain, eh, Chusera ka. Gusto mo na. Siyempre. Okay. So, hindi siya papayag.
Oo. Ipaglalaban niya.
Masa-charge sa kanya eh.
Correct.
Sa palagay mo, ganun ba talaga sumagot at ganun na magbigay ng solusyon ang mga totoong tindera pag ganung sitwasyon?
Feeling ko, Meme Vice, oo, medyo hirap sila kasi nababawas talaga sa kanila yung ano eh, yung sweldo kapag meron nagkamali doon.
Pero di ba pag may amag, pinapalitan talaga agad?
Pero dapat pinapalitan.
Pero mahinahon makipag-usap ha. Kahit mataas si Ayon kanina.
Pero hindi pinalitan.
Pero hindi agad pinalitan, yun lang nakapagduda eh.
Tsaka hindi maganda malagyan ng amag yun kasi ibig sabihin luma na yung mga tinapay.
Oo. Oh, pero pwede din naman kasi napag-alaman namin sa number 1 Bisaya.
Kaya nga.
Bakit?
Bakit?
Amag Bisaya. <laughs> Amay pala yun.
Nakawa ka na!
Si Amag Bisaya. Okay. So, eto naman ang susunod na sitwasyon. Na, ito pa rin ba ang set nila?
Yes, yes.
Ay, gusto daw nila yung sa mall eh. Yung may mga stock eh.
Ito.
<laughs> Ito. Number 2, maaari ka nang bumaba dahil ang susunod na sitwasyon ay isang customer ang nangungulit naman na mag-free taste o libreng lasa tikim at nanghihingi ng discount pa yan. Sino bang pinaka-effective na gumawa niyan? Si Jugs.
Bakit ako? Saan ba siya pinaglihi?
Hindi. Saan ba, ano ba mahilig kainin ng lola mo?
Huwag na! Huwag na! Okay.
Okay, action!
Hi, ate! Pwede pong pabili ng...
Magandang araw po.
Magkano po isang pandesal?
Dito po, 6 pesos.
Magkano po yan?
6 pesos po.
6 pesos? Pwede pong patikim muna kung masarap.
Sir, siguradong masarap po ito.
Hindi, pero paano ko malalaman? Paano ko malalaman kung hindi ko natitikman, di ba?
Bili muna po kayo.
Chinese ka ba? Sigurista?
Siguro kailangan ano eh, kailangan matikman ko.
Sir, pwede Apo, pwede niyo pong try muna kahit isa lang po.
Patikim lang muna. Oh, sige.
Bili muna po kayo.
Pwede?
Si Jugs naturally acting, no?
Ganito talaga ako tumawad, pare.
Sir.
Pwede ko patikman?
Bili nga muna po kayo, sir, ng isa para malaman niyo po kung masarap po.
Ay, hindi. Eh, paano kung hindi masarap? Paano yun?
Sir, sigurado po na masarap po lahat ng tinapay namin.
Hindi naman kita kilala, ate. Hindi ko naman alam kung talaga masarap yan.
Eh,
Malay ko ba kung sinungaling ka?
Grabe yung customer, binibigyan ng isa, ayaw po, timawa yung customer.
Ayaw nga.
Ayaw. Sabi niya, bibigyan ka daw ng isa.
Hindi, kailangan kong bayaran daw.
Ah, babayaran?
Oo, sir.
Oo.
Opo.
Hindi pwede yun.
Oo, kasi syempre.
Nacha-charge din po yun sa akin eh. Kasi,
Hindi, pero kung masarap, isang dosena yung bibiling ko, Para wala problema, oh.
Oh, sige sir, kahit ako na lang po magbayad para sa inyo po.
Oh! Bonus yun.
Isa lang naman yun, sir. Eh.
Nakakahiya naman. <laughs> Sige na nga, babayad na ako.
Sir, isa lang naman po, di ba? Ano po ba? Mapula po ba?
Hindi, isang dosena, isang dosena. Yung isang dosena po sa baker, di ba mayroong ano, baker's dozen na tinatawag? 13 na piraso po yun. Tama po ba?
May sobrang isa.
May sobrang isa.
Sa bakery po namin. wala, sir, na ganun eh.
Alam na alam niyo yung mga bakery sa Binondo. Oh, May palibreng isa.
Siyempre.
Sa Caloocan po kami, sir. Hindi po kami sa Binondo.
Caloocan daw yung bakery niya.
Bakit?
Oo, ano nga, taga-Caloocan siya.
Bakit?
Caloocan kasi siya.
Bakit nga Caloocan, no?
Pero huwag kayo sumasagot ng gano'n.
Huwag mo saktan! Hindi ka tinapay!
Wow, bisita na.
Huwag kang dadaan ng Malabon, sinasabi ko.
Dadaan ka talaga dun! Caloocan talaga eh.
May boundary. Thank you very much, ate.
Thank you so much po. Thank you po. Pasensya na po.
Pumayag si ate.
Acting lang po yun, ate, ha. Acting lang yun.
Babayaran niya. Papaluwal siya.
Yes!
Isang piraso lang naman yan.
Yung isa ayaw mag-abono. Eto naman, sige, siya nang magpapaluwal.
Paluwal, kapalit ng 12.
Number 3, makakababa ka na dyan sa iyong podium. Podium. May mga tambay na bumibili para magpa-cute sa tindera. Ayan. Darren, and Ryan. Action.
Uy! Hi, ate!
Cute ng tindera.
Oo, ang ganda.
Pero dapat foreigner.
Foreigner ka, Korean ka dapat.
Korean tsaka Canadian.
아니, 빵이 몇 개예요? 몇 개? 두 개 살 수 있나요? 빵 두 개 사면, 두 개 얼마예요?
She doesn't understand Korean.
Yeah.
Hi, ate. Ang ganda mo naman.
Hello po.
Grabe si Darren, may barkadang pogo.
Hindi ako Chinese.
Ay, di ka ba Chinese?
Korean ako.
Mukha kang pogo.
Hindi yan Chinese.
Korean ako!
Mukha kang itlog. Itlog ng pogo.
Kwek, kwek.
Ate!
Hello po. Ano po sa inyo, sir?
Hi, ate. Anong pangalan niyo po?
Ano po sa inyo?
Ano po sa inyo?
Korean ka.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요. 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 Bibili ako pandesal. Pwede ba tayo mag-date?
Korean ka!
Korean ako. Na magaling magtagalog.
Oh, sinagot-sagot ka, oh.
Ay, sinasagot ka.
Huwag kang bibili sa tindahan namin, ha? Asawa ko to!
Ay, may asawa na.
Lumayas ka!
Wala na may asawa
Hindi namin kailangan ng Koreanong pogo.
Wala pogo sa Korea. China yun.
Koreanong pogo.
안녕하세요.
Biglang nagkaroon ng asawa si ate.
안녕하세요.
Ah, sige, sige.
Ito na nga, ito na. Ang cute, ang cute.
Ang cute talaga, cute.
Alam mo, ate, single po ba kayo?
Oh.
Single po ako.
Oh, single.
Ay, grabe. Grabe yung natitindang motor, single pala.
Hello, sir. Ano po bang sa inyo po dito sa aming mga paninda po?
Paano ang mukha na nagpapakyut kahit hindi nagsasalita?
Ah. May karamdaman yung pogo. <laughs> Inatake yung pogo.
Hindi ako pogo.
Paano? Paano yung mukha na nagpapakyut? Yung kunyari tumitingin sa tinapay pero nagpapakyut dun sa... Ikaw muna, Ryan. Tumitingin sa tinapay pero nagpapakyut sa tindera. Alam mo kung ganyan yung bumibili, hahanapin mo yung magulang.
Papakyut yan. Ganun,
Yung sasabihin mo, yung anak niyo po sinusumpong. Oo, parang nahanginan eh.
Ganyan ba magpa-cute? Ganyan ba magpa-cute?
Ganun sa amin. Sobrang cute doon.
Patingin, patingin, patingin.
Sobra yun.
Patingin, patingin.
Oh?
Ah, taray.
Uy.
Nagpapakit ng magnanakaw.
Hindi ako magnanakaw.
O paano kung si Dari naman ang nagpapakyut dun sa tindera?
Ang dami ko
Anong gagawin ng tindera? Paano niya kakausapin na nagpapakyut na customer?
Ayan. Pwede po bang bumili?
Hello po, Sir Darren. Hello po. Pwede po kayong bumili ng aming mga paninda po.
Actually, iba talaga yung gusto kong tanong.
Parang may
<laughs> Sandali lang. Kasi nahihiya nga.
Pwede bang bumili?
Nagpapakit kasi!
Nagpapakit nga. Nahihiya nga ako.
Japanese! Japanese
Alam mo yung napipikon siya sabi niya, ayun na naman, ito naman.
Magte-text sa group chat.
Ulit, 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 ulit.
Actually, iba talaga yung pinunta ko dito eh. Gusto ko sana tanungin yung number mo kung okay lang.
Uy. Ayan ang number 3 siya.
Number po ba ng bahay namin? Joke lang po.
Hindi. Cellphone number mo sana.
Hindi po kasi ako agad nagbibigay ng number. So sorry po ah. Kasi utos po kasi ng amo namin na kapag oras po ng trabaho, trabaho po talaga kami. So pasensya na po talaga kayo.
Okay lang yan. Sige.
Wow! Ganito yung nagpapakit sa'yo, unahin mo pa yung trabaho mo! <laughs> Iwan mo yung trabaho mo! Maglandian ka! <laughs> Tapos?
Kahit bilhin ko lahat para matapos na yung trabaho mo.
Dare na, dare na.
Kinikilig talaga, oh.
Lapitan mo, Darren.
Sige po, papayag na po ako pero sa oras po na hindi na, wala na po akong work duties.
Lapitan mo
Sige, okay ka ba? Pwede ka after?
Okay.
Pwede ba tayong mag-date?
Namumula si ate, oh.
Acting lang to.
Ba't namumula ka, ate?
Bakit hindi ganyan reaction mo sa akin?
Ikakasal ka na kasi.
Sorry, sorry.
Takot siya sa pogo.
Hindi ako po. Korea. Okay, sorry, sorry.
Saan mo mas gustong mapunta? Sa Canada, dun sa amin, o sa Korea?
Oh, sa Korea. Bibilhin ko din lahat. Punta tayo sa Korea.
Oh.
Kahit po sa Pilipinas, wala pong problema.
Ay, bait naman.
Oh, si ate, pinagkakaguluhan ng mga lalaki.
Korea, oh.
Te! Ganda mo! Gigigil ako sa...
Namumula siya.
Alam mo kasi, sa Canada ang lamig. Pero ang pagmamahal parang pandesal. Mas masarap pag mainit.
Grabe yung the moves.
Tapos biglang kakaldag yung nagpapakita.
Hey, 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 hey,
Eh, at aayain na yung tindera na kumaldag sila together.
Hindi mo ba kumaldag, ate? Okay lang bang magkaldag? <laughs> Magkaldag ka?
Sumasayaw pa si ate.
Ma, parang si Sanya yung kinilig.
Sanya?
Nung nagkaldag si ano, Darren.
Ako Sanya, pag may nalaglag na naman dyan na.
Pero hindi papayag si ano, Koreano.
Parang si Sanya
Oh, hindi pumayag.
Papakit.
Paano ba yun?
Oh.
Parang clown ah.
Si Chiquita pala to.
Kaya tsura.
Pangit magpakit. <laughs> Okay, maraming salamat. Thank you very much, ate.
Maraming salamat po.
Makakabalik ka na doon.
Thank you, ate.
Oh, ano rin yung number 3,
Base sa kanilang mga kinilos, sino ang kilos breadwinner na tindera sa bakery?
Nalito ako kay 1 and 2 eh.
So ayaw mo kay number 3?
Si 3 kasi, okay naman si 3. Kaya lang medyo na-focus siya sa kilig-kilig niya eh.
Ah.
Diba? Tayo mas priority natin makabenta kaysa kilig eh.
Talaga? Sa trabaho, hindi ka kinikilig sa mga co-stars mo.
Oy!
May naging jowa ka bang ano kasama mo sa trabaho?
Wala.
Mamatay?
Mamete.
Sino yung recent?
Wala.
Di ba may recent?
Wala eh, wala nga daw.
Sino yung kinilig kang ka-eksena mo?
Oo.
Yung totoo.
Kada naman meron ako nakaka-partner, kinikilig ako.
Kay Jaclyn Jose? Kinikilig ka kay Jaclyn Jose?
<laughs>
Wala na pala siya. Oo. Kanino? Kanino ka pinakakinilig?
Hindi kapag ano, kapag ka-eksena mo siya, gano'n.
Kay John Arcilla.
<laughs> Depende, basta ka-eksena, tas kailangan dun sa
Pag love team, ganyan.
Ay, kay Gabby Concepcion, nakakakilig sila.
Yeah.
No?
Ay, oo.
Pag kailangan dun, kasi required eh, gano'n.
First
Wow. Siya.